Panginoon, kami po'y humaharap sa inyong banal na presensya, na may pusong puno ng pasasalamat at paggalang. Salamat po sa araw na ito na inyong ipinagkaloob at sa pagkakataong makapakinig at magnilay sa iyong salita. Maraming salamat po sa buhay, sa aming pang-araw-araw na pangangailangan at sa bawat biyaya, maliit man o malaki. Higit sa lahat, salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig na nagiging sandigan namin sa bawat sitwasyon. Ngayon, hinihiling namin na habang kami sumasaliksik sa banal na kasulatan, naway matanim ng malalim sa aming mga puso ang iyong mensahe. Tulungan mo po kaming maunawaan ang tunay na kahulugan ng pakikipag-ugnayan sa iyo, tulad ng mga sanga na nakakabit sa puno ng ubas. Nais po naming mabuhay ayon sa iyong kalooban, upang ang aming buhay ay magbunga ng sagana at karapat-dapat sa iyong kaluwalhatian. Ipagkaloob mo po sa amin ang karunungan at gabay ng Espiritu Santo, upang ang pagninilay na ito ay magdulot ng pagbabago, kagalakan at direksyon sa aming paglalakbay. Ito po ang aming dalangin na may pananampalataya at pag-asa, sa pangalan ng iyong minamahal na anak, si Jesu Kristo. Amen. Mga minamahal na kapatid, ngayon po ay inihahanda natin ang ating mga puso para sa pagbasa ng Ebanghelyo sa araw na ito. Naway makinig tayo ng may bukas na puso, na parang ang mga salita mismo ay nagmumula sa bibig ni Jesus. Hinihiling natin na ang mensahe ngayon ay magbigay inspirasyon sa atin na manatiling konektado sa tunay na pinagmumulan ng buhay, na walang iba kundi si Kristo, at maging mabungang sanga na laging handang lumago sa pagmamahal at paglilingkod sa kapwa. Pakinggan natin ito ng may buong atensyon at pusong handang tumanggap. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ay siyang nagbubunga ng sagana, sapagkat kung wala ako, wala kayong magagawa. Salita ng kaligtasan, papuri sa iyo, Panginoon. Ang talatang narinig natin ay isa sa pinakamagaganda at pinakamalalim na mga aral na iniwan ni Jesus. Ginamit niya ang imahe ng puno ng ubas at mga sanga upang ipaliwanag kung paano gumagana ang ating ugnayang espiritual sa Kanya. Inilalarawan ni Jesus ang sarili niya bilang ang tunay na puno ng ubas, ang pinagmumulan ng buhay at lakas espiritual. Tayo naman ang mga sanga na kailangang manatiling nakakabit sa Kanya upang lumago at magbunga. Malinaw ang mensahe, kung hindi tayo mananatiling konektado kay Kristo ng tapat at tuloy-tuloy, hindi tayo makakagawa ng anumang may espiritual o walang hanggang halaga. Ang ugnayang ito kay Kristo ay hindi lamang tungkol sa panlabas na anyo o mga ritual. Ang manatili sa Kanya ay nangangailangan ng higit pa sa pagdalo sa simbahan o pagbigkas ng mga salita ng pananampalataya. Ito'y nangangahulugang mamuhay sa patuloy na pakikipag-ugnayan sa Kanya, at iayon ang ating mga desisyon, iniisip, at kilos sa Kanyang kalooban. Katulad ng isang sanga na nabubuhay at nagbubunga lamang kung nakakabit ito sa puno ng ubas at tumatanggap ng sustansya.
tayo bilang mga Kristiyano ay ganap na umaasa sa presensya ni Kristo para sa ating direksyon, lakas at karunungan. Ang manatili kay Kristo ay isang pang-araw-araw at sinadyang pagpili. Hindi ito isang isang beses na kaganapan, kundi isang tuloy-tuloy at malalim na relasyon. Kabilang dito ang regular na pagdarasal, pagninilay sa salita ng Diyos, at paghahanap ng mga sandali ng katahimikan sa kanyang presensya. Hindi lamang ito tungkol sa paghingi ng mga bagay, kundi sa pakikinig sa kanyang tinig at pagpapaubaya na baguhin tayo ng Espiritu Santo. Tulad ng isang halaman na hindi mabubuhay ng walang tubig at sustansya, ganoon din ang ating kaluluwa, hindi ito uunlad kung wala si Jesus sa ating buhay. Ang talatang ito ay nagbibigay din sa atin ng mahalagang aral tungkol sa kababaang loob. Nang sinabi ni Jesus, "Kung wala ako, wala kayong magagawa," pinaalalahanan niya tayo na lubos tayong umaasa sa Kanya. Hindi ito nangangahulugan na wala tayong kakayahang gawin ang mga bagay sa araw-araw, kundi na walang anumang makabuluhan o may pangmatagalang halaga ang magagawa natin kung wala ang Kanyang presensya. Ito ay isang katotohanang nagpapalaya, sapagkat ipinapakita nito na hindi natin kailangang pasanin ang bigat ng buhay ng mag-isa. Sa pagtitiwala at pananatili kay Kristo, matutuklasan natin na Siya ang ating lakas at, kasama niya, kakayanin natin ang anumang hamon. Madalas tayong natutuksong sumunod sa sarili nating landas, iniisip na alam natin kung ano ang pinakamabuti para sa atin. Subalit, ipinaalala ng talatang ito na tanging sa pananatili kay Kristo magkakaroon ng tunay na halaga ang ating mga pagsisikap. Ang manatiling konektado sa puno ng ubas ay nangangahulugang hanapin ang gabay ng Diyos sa bawat desisyon, sa trabaho, sa pamilya, sa pag-aral, at sa ating mga relasyon. Kailangang magtiwala tayo na ang kalooban ng Diyos ay palaging mas mabuti kaysa sa anumang plano na kaya nating likhain. Ang pananatili kay Kristo ay nangangailangan din ng pagtitiis at pagtitiyaga. Tulad ng isang puno na hindi agad namumunga, ang ating paglalakbay espiritual ay nangangailangan ng oras at dedikasyon. Kailangan nating patuloy na linangin ang ating relasyon sa Diyos, na may kumpiyansang darating ang tamang panahon para sa mga bunga. Mahalagang tandaan na ang mga bunga na ito ay hindi laging makikita sa mga panlabas na tagumpay. Kasama sa mga bunga ang mga pagbabagong nagaganap sa ating kalooban, tulad ng paghubog ng Espiritu Santo sa ating puso. Ito'y makikita sa ating paglago sa pananampalataya, pagmamahal at paglilingkod, mga bagay na nagbibigay ng tunay na kahulugan sa ating buhay. Ang mga bunga na inaasahan ni Jesus mula sa atin ay hindi lamang mga material na tagumpay o panlabas na nakamit. Ang tinutukoy niya ay ang mga bunga ng Espiritu na binanggit sa Galatia lima, oras dalawampu't dalawa minuto negatibo, dalawampu't tatlo, pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Ang mga bungang ito ay bunga ng buhay na may pakikipag-ugnayan sa Diyos, at hindi natin ito magagawa sa ating sariling lakas. Ito'y gawain ng Espiritu Santo na kumikilos sa ating kalooban at nahahayag sa ating mga ugali, at kung paano natin pinakikitunguhan ang ibang tao. Mahalaga na sa ating pananatili kay Kristo, tayo rin ay magsikap na ibahagi ang mga bungang ito sa ating kapwa. Ang ating patotoo ay hindi natatapos sa mga salita lamang, kundi dapat makita sa mga konkretong gawa ng pagmamahal at paglilingkod. Ang tunay na koneksyon kay Jesus ay nasasalamin sa paraan ng ating pagtrato sa mga tao, sa paligid natin, at sa kung paano tayo humaharap sa mga pagsubok sa buhay. Ang isang buhay na nakaugat kay Kristo ay isang buhay ng pagkakawanggawa, kababaang loob, at pag-unawa, na nagbibigay daan upang makita ng iba ang presensya ng Diyos sa atin. Sa ganitong paraan, nagiging instrumento tayo ng pag-ibig at biyaya ni Kristo, nagbubunga hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa ikabubuti ng lahat. Ang panalangin ay isa sa pinakamahalagang paraan upang manatili tayo kay Kristo. Sa pagdarasal, hindi lang natin inilalapit ang ating mga pangangailangan sa Diyos, kundi nakikipag-ugnayan tayo sa Kanyang kalooban at tumatanggap ng Kanyang kapayapaan. Ang talata sa araw na ito ay nagtuturo sa atin na, kapag tayo'y nakaugnay kay Kristo, nagiging mas makapangyarihan ang ating mga panalangin dahil hinihiling natin ang mga bagay na naayon sa puso ng Diyos. Ito ang nagbibigay sa atin ng kumpiyansa na alam nating naririnig at tinutugon niya ang bawat taos pusong panalangin. Ang pagtitiwala sa Diyos ay mahalaga para manatili tayong matatag, lalo na sa mga panahon ng pagsubok. Kapag kinikilala natin na tayo'y mga sanga lamang at si Kristo ang ating nagbibigay buhay at nag-alaga sa atin, natututo tayong huwag pasanin ang bigat ng mundo ng mag-isa. Sa halip, natututo tayong magpahinga sa kanyang kapayapaan. Ang ganitong pagtitiwala ay nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang anumang hamon, sapagkat alam nating ang ating buhay ay nasa kamay ng isang Diyos na tapat at kailanman ay hindi tayo iwan o pababayaan. Ang pagiging konektado kay Kristo ay nangangahulugang natututo tayong ipasa sa Kanya ang ating mga alalahanin at sumandal sa Kanyang walang hanggang pagmamahal. Matapos nating magnilay sa salita ng Diyos, tayo ngayon ay magkaisa sa panalangin na may pusong puno ng pananampalataya. Tulad ng itinuro sa atin sa talata ngayon, kapag nananatili tayo kay Kristo at nananalangin ng may pagtitiwala, nagiging makapangyarihan ang ating mga panalangin. Inaanyayahan namin kayong lahat na makibahagi sa sandaling ito ng panalangin. Tayo'y mag-focus sa presensya ng Diyos at ialay ang ating mga puso sa Kanya. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. A B A.
Mahal na Reyna, Ina ng Awa. Buhay, ligaya at pag-asa namin, Aba. Sa iyo kami tumatawag.
Mga Anak ni Eva.
Sa iyo kami dumaraing, nanghihinagpis sa lupang ito, na puno ng luha. Kaya nga, mahal na tagapamagitan, lingapin mo kami ng may awa, at ipakita mo sa amin si Jesus, ang mapalad na bunga ng iyong sinapupunan.
O Mawangis, O Mapagpala, O Matamis na Birheng Maria. Ipanalangin mo kami.
O Santang Ina ng Diyos, nang kami maging karapat-dapat magtamasa ng mga pangako ni Kristo.
Amen.
Panginoon, nagpapasalamat kami sa sandaling ito ng pagninilay at pakikipag-ugnayan sa iyo. Salamat po sa paalala na kung wala kayo, wala kaming magagawa. Ngunit sa iyo ay nakakahanap kami ng lakas, layunin at buhay na masagana. Tulungan mo po kaming manatiling konektado sa iyo araw-araw, hanapin ang iyong presensya, at mamuhay ayon sa iyong kalooban. Naway maging mabunga ang aming mga buhay, magdala ng kaluwalhatian sa iyong pangalan, at maging pagpapala sa mga tao sa aming paligid. Salamat po sa lahat ng mga biyayang natanggap na namin, at sa katiyakang habang nananatili kami sa iyo, lahat ng bagay ay kumikilos para sa aming kabutihan. Sa pangalan ni Jesus, pinararangalan ka namin at buong pusong nagpapasalamat. Amen. Maraming salamat sa inyong lahat na nakiisa sa amin sa panahong ito ng debosyon. Naway manatili sa ating mga puso ang mensahe ngayong araw at magsilbing inspirasyon upang mamuhay tayo bilang mga mabungang sanga, laging nakakabit sa tunay na puno ng ubas na si Kristo. Patuloy tayong maging matatag sa panalangin, pananampalataya, at pagsasabuhay ng kanyang salita. Alam nating sa pananatili kay Jesus, tayo'y magbubunga ng sagana. Ang kapayapaan ni Kristo ay sumainyong lahat, ngayon at magpakailanman.